Pinagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod General Orion. Ah, papakita ko sa inyo kung paano kami naghahanda sa parating na bagyong Nando. Tara, samahan niyo ako. Ayan mga kap, ah, andito nga pala tayo sa ating bubong. At ah, itatali natin itong mga solar panel para sa parating na bagyo at ah, nasa signal number five ata ang ating tropical storm. Yan. So ito nga pala gumagawa sa atin si ano, Nomi. Yon. At ang kasama niya si Mar. Yan. So ang ginagawa pala natin mga kap, itatali natin tong mga patungan ng panel dito sa ating mga bakal katulad ng ginagawa nila. Pero pagkatapos ng bagyo, eh, babaguhin din natin, ah, tatanggalin din pala natin to. Kasi sabi nga ng PAGASA, nasa signal number five yung bagyo natin or yung hangin niya. So ang gagawin natin, paikot yan mga kap, ah, mula doon hanggang doon sa likod maglalagay tayo para sa paghanda dahil mala- masyado daw malakas ang hangin. So ayun ang ating pinaghahandaan para hindi liparin tong mga solar panel natin kasi karamihan nandito sila sa bubong. So ito na nga pala yung ano, inilagay natin fiberglass. Ito, makikita nyo. Kaso nga lang mga kap, ah, madulas to kapag ka basa. Hindi katulad dati nung ganito yung bato niya na may ano lang, may waterproofing lang. Ito mas madulas siya ngayon. So paikot ang gagawin natin mga kap. Ah, pagkatapos natin dito mga kap, papakita ko naman sa inyo yung ginagawa para sa mga guest house or sa mga guest natin para sa tutuluyan nila kung sakaling may mga bibisita sa atin dito. Ah, nagpapasalamat nga po pala ako sa ating mga kababayan na mga taga Gabaldon yan sa mainit na pagtanggap sa tuwing pupunta tayo sa bayan. Lalo sa mga kabataan. Saludo po ako sa inyo. Kaya mas pinili kong manirahan dito sa Gabaldon dahil sa mababait na tao dito. Saludo po ako sa inyo. Ba't nandito ka? Ah, nagpapasalamat po kami sa inyo ni Lady. Yan. So nandun nga pala si Lady sa baba at may ginagawa kaya ako lang muna nasa video. So iiwanan natin sila dito. Bali lalagyan nila ng paikot yan dito. Bali paakyat na tayo dun sa taas para may pakita ko naman sa inyo yung ating ginagawa doon. Tara.
Yun. Ah, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa amin. Ah, saludo po kami sa inyo. Makikita nyo naman dito mga kap, ah, nakaano na rin yung mga plastic. Nakapaikot para sa parating na bagyo. Kumbaga lahat tayo brace for impact. So check natin yon. Bali dati nang meron niya mga kap, bali ang ginagawa lang natin is i-renovate natin kasi nga yung bubong dati trapal yan, so palitan na natin ng ano, pinalitan natin ng bato or ginawa na natin siyang slab. So ayun nga pala gumagawa sa atin si Amor. Okay. Ah, check natin ng loob. Dito nilagay natin yung mga bote ng alak na mga nag nagamit nila dati or nainom nila. Bali dito nga pala, <laughs> naapakan ko tuloy. Nakapakasi tayo mga kapo. Dito magkakaroon pa siya ng upuan or pwedeng maging higaan. Yan. Tapos pag nandito ka, itong view mo. So yun nga, takpan nga lang ng puno. Siguro mga pang-apat na tao to ang kasya dito. Pasensya na at medyo marumi dahil nirenovate lang natin. Yun. Uh, bibidyoan na lang natin uli yan kapag uh, natapos na. Kapalitan na rin natin yung ilaw at medyo malabo na or madilim na siya. So palitado na lang dito sa loob. Yan, mga apat na tao ang kasya dyan. Check natin yung bubong nito. Kung makikita nyo nga pala dito mga kap, ah, nilagyan natin ng space kasi hindi ito pwedeng nakadikit sa lupa. Ang nangyayari, na-experience namin dun sa baba, pag nakadikit yan dito at umulan, nabasa dito, nababasa niya rin to. So tumatagos yung tubig sa loob. Kaya nilagyan natin ng space. Ah, lalagyan natin to ng hollow blocks. And then, yung magiging tapon ng tubig dito, either papunta siya dito or papunta siya dun sa kabila. So check natin yung taas. Sa mga bibisita mga kap, bali dito, pwedeng mag-stay or pwedeng matulog. Kaya tayo. So ito yung bubong niya. Pinaislab na natin dati, ano to, trapal. Kung makikita nyo, may abang tayong mga bakal. So yung mga bakal na to, ang plano naman natin dito, ilagay yung mga solar panel dito sa taas.
Okay, so ito yung view niya sa taas. Bali maglalagay pa tayo ng waterproofing dito. Pero may nilagay na tayo ditong isa sa ano niya, waterproofing ito. Yan. Pero iba pa yung ipapahid natin na waterproof na may kasama simento para talagang hindi tatagos yung tubig dito. Sa mga bibisita, uh, pwede kayong mag-stay dito. Ito yung magiging uh, kwarto nyo at saka may sarili na rin siyang C R. Medyo pababawasan lang natin tong sanga na to para kahit papano eh, kita yung view dun sa harap. Uh, muli, uh, nagpapasalamat ako sa mga taga Gabaldon na walang sawang sumusuporta sa pagtangkilik at pagsuporta sa amin ni Lady. Saludo po kami sa inyo. So, yung dating pinupwestuhan nila dito pag umiinom, ah, ginawa ko na siyang gym. So, sa tingin ko doon na lang sila pupesto. Tara, puntahan natin. Baba muna tayo. Ginagawa ni Amor, pinapalitadahan niya yung mga bato, ay yung mga poste para bumilog. Para iisa yung ano nila, uniform yung mga poste natin. Okay, tara, punta tayo doon. Ito yung wiring niya, yung kuryente. So ngayon, ito nakasaksak to dun sa atin sa bahay. Meron din tong twelve volts at saka twenty, two twenty volts. Yan. So mga kuryente, ginagamitan lang natin ng twelve volts para kahit papaano eh mas tipid tayo sa kuryente. So update ko na lang kayo pag natapos to. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng pumesto kung sakaling gustong uminom. Tara. So wag na lang natin sabihin na uminom kasi ako hindi na ako umiinom ng ilang taon na. Siguro four years na tayo hindi umiinom ng alak. Ah, pwede na lang nila palang tambayan. Medyo pagpasensyahan nyo na at ah, walang pumipesto kaya medyo marumi. Yan. Para yan, magkakaharap sila. Kung sakaling magmi-meeting, pwede silang magkakaharap. Bali yung mga gilid nga pala natin at tinaniman natin to ng mga kawayan para maiwasan natin yung erosion. Sa mga gusto naman magluto, uh, dito sila pwede magluto. Yan. Tawid na tayo. Diyan mag-iihaw. Ah. So ito yung pondo natin ng mga uling. Okay. Wala, uh, papalinis uli natin to. Ayun yung isa nagluluto na ata. Lady!
Tapos meron pa tayo isang C R dito para sa mga nagwo-workout. Ah, papalinis na rin natin. Ayan. So kulang lang sa linis to mga kap. Yun. So sa mga health conscious naman, ah, dito sila. Ito ang tambayan. Nag-workout kami ni Lady, nag-ano nga pala kami kanina, shoulder workout. So yan, nakarating na sila dito sa dulo. So yan mga kap, napakita namin kung paano kami naghahanda sa Bagyong Nando. So lahat tayo brace for impact at sana ah, mag-ingat ang lahat. Ayun nga pala ilog sa labas. Yan. At ang Barangay Kalabasa. Ayan mga, mga kap, ah, mag-ingat lahat sa parating na bagyo. Tinatali na ni Nome yung sa ilalim. Yan, at saka ni Mar. Ayan mga kap, ah, napakita ko na sa inyo yung paghahanda namin sa Bagyo Nando. Ah, nagpa-, muli po nagpapasalamat kami sa mga taga Gabaldon sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik sa aming mga video. Muli po ang inyong lingkod, General Orion. At taos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu na inyong mga pamilya. Na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw na naayon sa Kanyang mga kagustuhan at kahilingan. Muli po, maraming maraming salamat. God bless.